Alam mo bang may halamang tinutukoy ng mga mananaliksik bilang natural na insulin? Alam mo ba na may karaniwang pampalasa sa kusina na mas makapangyarihan kaysa akala mo sa pagpapanatili ng balanse ng asukal sa dugo? Kung ikaw ay higit 50 taong gulang at nag-aalala sa iyong antas ng glucose, o kung nakatanggap ka na ng babala mula sa doktor tungkol sa pre-diabetes, kailangan mong makilala ang 7 natural na kakampi na natuklasan ng agham. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang mga impormasyon na maaaring magdulot ng tunay na pagbabago sa kalidad ng iyong buhay. Hindi ako nagsasalita tungkol sa mga mahiwagang solusyon, kundi tungkol sa mga halamang pinag-aralan na sa mga unibersidad sa buong mundo at nagpapakita ng kamanghamanghang resulta kapag ginamit sa tamang paraan. Ang pinakakawili-wili dito ay marami sa mga halamang ito ay malamang na nasa bahay mo na, pero hindi mo alam kung paano ito magagamit ng tama. Samahan mo ako hanggang dulo, ituturo ko kung paano ihanda at kailan gagamitin ang bawat isa. At ilang sikreto na tunay na nagbibigay malaking kaibahan. Magsimula tayo sa isang natuklasan na talagang ikinagulat ko. Unang halaman, berberina. Ang berberina ay kinukuha mula sa isang halaman na tinatawag na berberis. Heto na, nakakabighani ito. Ipinakita ng mga pag-aaral na maaari itong kasing epektibo ng ilang tradisyonal na gamot para sa diabetes. Dahil dito, tinatawag ito ng ilang mga mananaliksik ng may pagmamahal na natural na metformin. Ang nagpapaspecial sa berberina ay kung paano ito gumagana sa ating katawan. Ina-activate nito ang isang enzyme na tinatawag na AMPK, na parang isang switch na nagpapabuti kung paano ginagamit ng ating mga cells ang glucose. Parang tinuturuan nito ang ating katawan na maging mas epektibo sa paggamit ng asukal na kinokonsumo natin. May isang importanteng detalye na kaunti lang ang may alam. Mas epektibo ang berberina kapag iniinom kasabay ng pagkain. Ito ay dahil tinutulungan nitong imodular kung paano pinoproseso ng ating katawan ang mga carbohydrates na kakakain lang natin. Ang dosage na pinag-aralan ay naglalaro mula 500 hanggang 1,500 miligramo bawat araw, laging hinahati sa 2 o 3 beses na pag-inom, kasabay ng mga pangunahing pagkain. Siyempre, anumang uri ng suplementasyon ay dapat palaging ikinokonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan. Pangalawang halaman, tunay na kanela. Ngayon, maaaring iniisip mo kanela, yun bang ginagamit ko sa kape? Oh, pero ito ang sikreto na nagbibigay ng malaking kaibahan. Hindi lahat ng kanela ay pare-pareho. Mayroong karaniwang kanela na nakikita natin sa supermarket, na kilala bilang kasya, at mayroon ding kanela ng Ceylon, na tinatawag ding tunay na kanela. Ang pagkakaiba nila ay hindi lang sa lasa. Ito ay ang kaligtasan.
Ang kanela kasya ay naglalaman ng mataas na antas ng isang sangkap na tinatawag na kumarina na maaaring magdulot ng labis na trabaho sa atay kapag madalas itong kinukonsumo. Samantalang ang kanela ng Ceylon ay may napakakaunting dami ng sangkap na ito, kaya mas ligtas itong gamitin araw-araw. At heto ang kamangha-mangha tungkol sa totoong kanela. Hindi lang ito tumutulong sa pagkontrol ng glucose, kundi pinapabuti rin nito ang pagiging sensitibo ng katawan sa insulin. Parang tinutulungan nitong mabuksan ang pinto ng mga selula para mas madaling makapasok ang asukal. Ang pinakasimpleng paraan ng paggamit nito ay gawing tsaa. Maglagay ng 1 to 2 piraso ng kanela ng Ceylon sa kumukulong tubig at ibabad ng 10 hanggang 15 minuto. Pwedeng uminom ng isang tasa sa umaga at isa pa pagkatapos ng tanghalian. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaaring magdagdag ng kalahating kutsarita ng pulbos sa mga shake o sa kape. Ikatlong halaman, dahon ng laurel. Heto ang isang bagay na magugulat ka. Iyong dahon ng laurel na ginagamit mo sa nilagang beans at pagkatapos ay inaalis mo sa plato. Meron itong pambihirang mga katangian para sa pagkontrol ng glucose. Isang pag-aaral ang sumubaybay sa mga taong uminom ng giniling na dahon ng laurel sa loob ng 30 araw. Ang mga resulta ay kahanga-hanga. Hindi lang bumuti ang antas ng asukal sa dugo, kundi pati na rin ang kolesterol. Ang nangyayari ay ang mga dahon ng laurel ay may mga compound na tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng carbohydrates. Parang gumagawa ito ng natural na harang na nagiging dahilan para dahan-dahang pumasok ang asukal sa dugo, kaya naiiwasan ang mga delikadong pagtaas pagkatapos kumain. Para maghanda, gumamit ng 3 tuyong dahon sa isang tasa ng kumukulong tubig para gawing tsaa. Takpan ng 5 minuto salain bago inumin. Mas mainam na inumin ito kasabay ng mga pangunahing pagkain. Mahalaga, laging gumamit ng dahon ng laurel na ligtas kainin at huwag kailanman lunukin ang buong dahon dahil maaari nitong masugatan ang iyong lalamunan. Pang-apat na halaman, salvia. Ang salvia ay isa sa mga halamang kilala na ng ating mga lolo't lola, ngunit muling natutuklasan ng makabagong agham. At ang natuklasan ng mga mananaliksik ay talagang kamangha-mangha. Ipinakita ng mga bagong pag-aaral na ang salvia ay maaaring makatulong na malaki ang ibaba ng antas ng glucose sa dugo at mapabuti ang pagiging sensitibo sa insulin. Ang ilang mga mananaliksik ay labis na namangha kaya inihambing nila ang mga epekto nito sa ilang gamot na pangparmasya. Ang sikreto ng salvia ay nasa mga antioxidant compounds nito, lalo na ang rosmarinic acid, na tumutulong protektahan ang mga selula ng lapay at nagpapabuti ng kanilang tungkulin.
Parang binibigyan nito ng dagdag na lakas ang organo na gumagawa ng ating insulin. Para maghanda ng tsaa ng salvia, gumamit ng isang kutsarang dahon na sariwa o isang kutsarita ng tuyong dahon para sa bawat tasa ng kumukulong tubig. Ibabad ng 5 o 10 minuto pagkatapos salain. 2 hanggang 3 tasa bawat araw ay napatunayang kapaki-pakinabang sa mga pag-aaral. Isang espesyal na tip, ang sambong ay bagay na bagay sa ibang mga halamang gamot, kaya maaari kang gumawa ng masasarap na halo. Panglimang halaman, ligas. Alam ko ang ligas ay yung halaman na nangangati kapag nahawakan natin. Hayaan kong ikwento ang isang nakakatuwang bagay. Sa kabila ng natural nitong depensa, isa ito sa pinakamasustansya at kapaki-pakinabang na halaman. Ang ortiga ay mayaman sa mga mineral tulad ng magnesium na mahalaga para sa metabolismo ng glucose. Bukod pa rito, mayroon itong malalakas na anti-inflamatoryong katangian. At alam natin na ang chronic na pamamaga ay malapit na konektado sa insulin resistance. Ang kamangha-mangha sa ortiga ay parang sabay-sabay itong gumagana sa iba't ibang aspeto. Tumutulong ito sa sensitivity ng insulin, pinoprotektahan ang mga selula ng pancreas, at nagbibigay pa ng mahahalagang nutrisyon na kadalasan ay kulang sa ating pagkain. Para maghanda, gumamit ng isang kutsarita ng tuyong dahon ng ortiga sa isang tasa ng kumukulong tubig. Hayaan itong mag-infuse ng 8 to 10 minuto. Ang proseso ng pagpapatuyo at pagpapakulo ay ganap na nag-aalis ng nakakakating epekto, iniiwan lamang ang mga benepisyo. Tinuturuan tayo ng ortiga na minsan, ang mahahalagang yaman ay nasa mga di inaasahang lugar. Ika-6 na halaman, dandelion. Ilang beses mo nang binunot ang dandelion sa hardin, iniisip na ito ay damo lang? Oo nga, ang maliit na dilaw na halamang ito na tumutubo kahit saan ay isa talagang natural na laboratorio. Ang dandelion ay lalo ng kawili-wili dahil ito ay kumikilos sa hindi direktang paraan pero napaka-epektibo. Tinutulungan nitong linisin at palakasin ang atay, at ang malusog na atay ay mahalaga para sa pagkontrol ng glucose. Bukod pa rito, ang mga ugat nito ay mayaman sa inulin, isang uri ng fiber na nagpapakain sa mga mabubuting bakterya sa ating bituka. At parami ng parami ang mga pag-aaral na nagpapakita na ang malusog na bituka ay direktang konektado sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Para magamit ang benepisyo nito, gumawa ng tsaa mula sa tuyong ugat. Gumamit ng isang kutsarita ng ugat sa isang tasa ng kumukulong tubig at pakuluan ng 10 to 15 minuto. Ang mga batang dahon ay maaari ring kainin sa mga salad. Ikapitong halaman, hortelá. Sa huli, ngunit hindi pa huhuli, meron tayong hortelá.
Maaaring nagtatanong ka, hortelá ba para sa asukal sa dugo? Mas interesante ang sagot kaysa inaakala. Ang hortelá ay pangunahing tumutulong sa pagbawas ng stress at mas mahalaga ito kaysa sa iniisip ng karamihan. Kapag stress tayo, naglalabas ang katawan ng cortisol, hormone na nagpapataas ng blood sugar level. Bukod dito, ang hortelá ay may mga katangian na tumutulong protektahan ang atay laban sa oxidative na pinsala. At, gaya ng nabanggit na natin, ang malusog na atay ay mahalaga para sa metabolismo ng glucose. Ang simpleng pag-inom ng mainit na tsaa ng hortelá, paglanghap ng amoy nito, at pagre-relax ng ilang minuto ay may benepisyo na. Parang isang ritual ng pag-aalaga sa sarili na nakikinabang ang isip at katawan. Ngayon na alam mo na ang tungkol sa 7 kamanghamanghang halamang ito, hayaan mong bigyan kita ng ilang praktikal na tips para magamit mo na agad ngayon. Una, hindi mo kailangang gamitin lahat ng sabay. Magsimula ka sa isa o dalawa na pinaka nakuha ang iyong interes o yung mas madaling hanapin sa inyong lugar. Pangalawa, maging consistent. Mas mainam uminom ng simpleng tsaa araw-araw kaysa magtimpla ng komplikadong tsaa minsan lang sa linggo. Pangatlo, obserbahan mo ang iyong katawan. Iba-iba ang reaksyon ng bawat tao. Kaya, pansinin kung ano ang nararamdaman mo kapag ginagamit mo ang mga halamang ito araw-araw. Narito ang mahalagang tip. Marami sa mga halamang ito ay maaaring matagpuan sa mga tindahan ng natural na produkto o maaari ring itanim sa bahay. Ang dandelion, halimbawa, ay natural na tumutubo sa maraming lugar. Tandaan mo rin na mas epektibo ang mga halamang ito bilang bahagi ng isang malusog na pamumuhay. Malalakas silang katuwang, pero mas epektibo sila kapag sinamahan ng balanseng pagkain at regular na ehersisyo. Gusto kong mag-iwan ng espesyal na mensahe para sa iyo na nakarating hanggang dito. Ang katotohanang naghahanap ka ng natural na alternatibo at nag-iinformasyon tungkol sa iyong kalusugan ay nagpapakita kung gaano mo pinapahalagahan ang iyong kapakanan. Ang mga halamang ibinahagi ko ngayon ay mga biyaya ng kalikasan na bukas para sa ating lahat. May ilang sinaunang kultura na matagal nang alam ang mga benepisyo nito, libo-libong taon na ang nakalipas, at ngayon ay kinukumpirma na ng modernong agham ang karunungang ito. Hindi ba kamangha-mangha isipin na ang solusyon sa marami sa ating mga problema sa kalusugan ay maaaring tumutubo lang sa ating paanan?
Ngayon may hamon ako para sa'yo. Pumili ka ng isa sa mga halamang ito na pinaka nagpukaw ng iyong kuryosidad at subukan mong isama ito sa iyong araw-araw na gawain sa loob ng susunod na 30 araw. Pwedeng sailaw na cinnamon tea sa umaga o salvia tea pagkatapos ng tanghalian. Ang mahalaga ay magsimula at maging consistent. Pagkatapos, magkomento rito tungkol sa iyong karanasan. Gusto ko talagang malaman kung anong halaman ang pinili mo at kung paano ang naging paglalakbay mo. Kung ang video na ito ay nagdala ng mahahalagang impormasyon para sa iyo, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga kaibigan at pamilya na maaari ring makinabang sa mga impormasyong ito. Mas maganda ang kaalaman kapag ibinabahagi. Hanggang sa susunod na video.